Hay, buhay! Grabe talaga yung mga tao ngayon. Bantay na bantay talaga yung galaw ko. Bawat upload ko ng video, may mga naiinis talaga, ante ko. Pag-post ko pa lang, sabihin nila, kaka-upload mo lang kahapon, tapos mag-upload ka na naman. Kilikili na naman. Kahapon nag-upload ka na ng kilikili mo, tapos ngayon kilikili na naman. Bantay na bantay talaga yung buhay ko ng mga tao. Ay! Para naman talagang meron ako ditong security guard sa social media na binabantayan talaga yung galaw ko, te. Bukod sa bantay na bantay yung buhay mo, inaaway ka pa talaga nila. <laughs> Grabe talaga ngayon yung mga tao, no? Bantay na bantay talaga nila yung buhay ko. Para talaga yung feeling nila kamag-anak nila ako. Parang yung pakiramdam talaga nila, anak nila ako. <laughs> Dapat kasi, ante ko, bantayan nyo na lang yung mga anak nyo. Ito ah, tips to ante ko, mga ante ko, uncle, lalong-lalo mga may mga anak kayo. Ito, bigyan ko kayo ng tips. Anak nyo na lang bantayan nyo. Kasi baka mabuntis ng maaga. Tapos, sayang lang yung pinaghirapan mo sa pag-paaral sa kanya. Tapos, pag meron ka namang anak na lalaki, baka makabuntis. Hayo na lang yung bantayan mo. Please lang. Please lang, yun na lang yung bantayan mo, ante ko, ha. Kasi ako, ante ko, wala naman ako ditong ginagawa. Uy, oh. Wala man, oy. Ganyan, ganyan lang naman sa kilikili ko. Akig-akig gid kamo sa akon. Daw nakasala ako, daw may utang gid ko dabi sa ila. May utang ko sa inyo na milyones. Daw may utang ko sa inyo, ha? Tapos akig-akig gid kamo sa akon bawat upload ko. Bantay gid, bantay na bantay sarado. Ha? Ano ba? Nagwapahan kamo sa akon? Nagwapahan kamo? Yudi puga. Kung nagwapahan kamo, magpalahi lang kay tigaan ta kamo sang lahi. Ano gusto niyong lahi mo ni? May buhok sa kilikili? Yan, oh. May buhok sa kilikili, balbon. Pwede ta kamo bigyan. Ha? Tigaan ta kamo sang lahi. Kita mo ang balbon na na. Pati ang diri nako may mga buhok na, ti, kaso may filter, ti, hindi makita. Ha? Tigaan ta kamo sa mga mahagba na mga pilik mata ng mga bata, titi. <laughs> Akig-akig gid kamo. Kalmahan nyo lang, te, yung buhay nyo, ha. Kalmahan nyo lang. Mag-love-love lang tayo dito. Uy, ganyan, love-love lang dapat, eh. Okay? Hindi yung pinang-away kayo sa kalibutan. Ah, ang biyambot. Ah, gasakit ang ulo ko sa inyo, di putar. Pero hindi ko apektado. Kalma yung heartbeat nyo, te. Ikalma nyo yan. Ikalma nyo, ha? Huwag yung gumaganyan-ganyan yung puso, tapos na, umiinit. Alam mo yun, naiinis kayo kaagad pag nakita yung video ko, te. <sighs> Sarap kaya mabuhay sa mundo, oh. Pag free, di ba? Kig-akig gid, ah.
Kahumot, bag-o lang paligo. <laughs> Na, ha, na, na, maakig ka naman. Maakig ka naman kay nagpakita na naman ko sa kilikili ko. Yudi puta. Ay, makasala gid ko sa subong adlaw sa inyo. Mga pamuyayaw lang gid ko ya, mga auntie at uncle, ha. Pagpa-okay na bala kamo? Kay ako na gani di nag-e-effort mag-video-video para makakita kamo sang kilikili. Ara, oh. Mga maarte pa kamo, mapili pa kamo sa kilikili, daw mga gwapo gid kamo, mga gwapa kamo. Ay, tanggala bi nang buhok mo sa kilikili, tanggala na sa kay kalain lantawon. Anong kalain? Damo sini nanamian. Damo kay gabululuang sa kilikili. <laughs> Love yourself. Ha? Love yourself. Ganun lang yun, te. Kiss.